Na-experience mo na ba yung gumising ka mula sa isang panaginip, pero ilang segundo lang, parang bula na itong nawala? Paano kung sabihin ko sa'yo may paraan para hindi lang maalala ang iyong mga panaginip, kundi magkaroon ng kapangyarihang kontrolin ang mga to? Ito ang sikreto ng mga naglalakbay sa sariling isipan. At magsisimula lang ito sa isang simpleng bagay, isang dream journal.
Una, kumuha ka ng isang notebook o diary para lang sa iyong mga panaginip. Hindi basta-basta notebook ha, dapat yung kapag nakita mo sa tabi ng kama mo, ipapaalala nito ang iyong misyon na isulat lahat ang iyong mapapanaginipan. Kapag nagising ka mula sa isang panaginip, kahit 10 oras ng gabi, isulat agad. Huwag hintayin ang umaga. Alam mo ba, parang may dream eraser ang ating isipan. At ilang minuto lang matapos magising, pwedeng mabura ang buong alaala ng panaginip. Pwede mong isulat ang buong detalye o maglagay lang ng ilang mahalagang salita na magbabalik sa iyo ng alaala mamaya. Hindi mo kailangan maging magaling magsulat. Para sa iyo lang ito. Ilarawan ang itsura, tunog, amoy at higit sa lahat ang damdaming naramdaman mo sa panaginip. Isama ang mga kakaibang nangyari, lumilipad na baboy, paghinga sa ilalim ng tubig, mga simbolong hindi mo maintindihan. Pwede mo ring iguhit ang mga ito. Hindi kailangan maging obra maestra ha, basta malinaw sa'yo. Laging ilagay ang petsa sa itaas ng pahina. Kung buong panaginip ang naalala mo, bigyan ito ng pamagat. Isang pamagat na agad magpapaalala ng tema o mood ng iyong panaginip. Halimbawa, ang tagapagbantay ng bukal o gulo sa silid-aralan. Habang dumadami ang entries ng iyong dream journal, mapapansin mo ang mga pattern, ang mga imaheng paulit-ulit, mga lugar na bumabalik o mga taong palaging lumilitaw. Ito ang mga susi para mas kilalanin ang iyong isipan at posibleng maging susi rin sa pagkakaroon ng lucid dream, yung gising ang isipan mo kahit nasa loob ka pa ng panaginip. Sa pagbabalik tanaw sa iyong mga panaginip, mas makikilala mo ang mga simbolo ng iyong isipan. Mas mapag-iisa mo ang iba't ibang bahagi ng iyong pagkatao at maaari mong matutunan kung paano gumising sa loob ng iyong panaginip.
Ang tanong, handa ka na bang buksan ang pinto papunta sa mundo kung saan ikaw ang may kontrol? Simulan mo ngayong gabi. Isang panaginip, isang journal, isang bagong realidad.